Bago nating listeners at saka ito ay ano, pagbabalik aral doon sa mga nakakalimot nating mga uh, taga-pakinig. Ano ka, Raul?
Mhm.
Kaya dito ka, Raul, ay uh, maski na ang isyong ito ay hindi na kailangan pagtalunan pa, uh, uh, base na rin sa ating mga uh, tinalakay, at hindi na kailangan patunayan ayon sa ipinag-uutos ng batas, ay kailangan pa rin nating liwanagin alang-alang na lang sa kabatiran ng milyong-milyong Pilipino. Oo. Ito yung mga uh, Pilipinong nabulagan. Ah, talagang ito, Karol, hindi talaga itinuro sa atin ito eh.
Mm.
Uh, sa ating history, itong ating tinatalakay dito, yung nauukol sa boundary o hangganan ng Pilipinas, na ito pala ay sinasakop ng isang titulo lamang. Aho. Na ang titulo nga ito ay ang Las Islas Pilipinas.
Ngayon.
Na noong May eighteen, eighteen ninety-one ay naging Titulo Propiedad de Terrenos Royal Decree zero one dash four. Itong titulong ito, Karaul. At ito naman titulong ito, ang ginawang basihan na sinasakop ng bansang Pilipinas doon sa Treaty of Paris, Karaul, noong December ten, eighteen ninety-eight. Kaya, Karaul, kaya inilalahad natin dito, Karaul, ang petsa para makita nila yung ano yung mga pangyayari na noong May eighteen, eighteen ninety-one, yung Las Islas Pilipinas na inisyu noon ni King Philip the Second para talian ang ating bansa, uh, ay uh, ginamit sa Treaty of Paris noong December ten, eighteen ninety-eight para ilahad yung mga tinatawag nating boundary. Alam niyo ba, Karaul, na kung ang technical description na nakalahad doon sa Article three ng Treaty of Paris, tignan niyo, Karaul, ha?
Mhm.
Kung meron kayong hanapin niyo sa uh, kunya, sa Wikipedia, yung Article three ng Treaty of Paris, at ito ay uh, pag-uugnag-ugnayin, ay lumalabas na ang boundary na sinasakop ng ating bansa ayon sa International Treaty Limits and Territorial Waters ay kapareho o katulad mismo na sinasakop ng Titulo Propiedad de Terrenos Royal Decree zero one dash four na noon ay tinawag na Las Islas Pilipinas.
Mhm.
At ang kasagsagan ng laban natin sa China, Karaul, tatandaan ko yan eh, oo, uh, twenty twelve, si Roilo Golez pang namumuno rito eh. At ang kasagsagan ng laban natin sa China noon sa Scarborough Shoal, aha, ay itong titulong ito mismo ang ginamit ng ating gobyerno upang ipaalam sa buong mundo na tayo talaga ang nagmamay-ari sa Scarborough Shoal. Ayun yung Karaul.
Mhm, yun.
Ito, uulitin ulit natin, Karaul. Ah, na itong uh, tinalakay natin ito, maliban sa Treaty of Paris, <laughs> Karaul, ay Ito ay meron pang isang nagpahayag rito, Karaol, eh, talagang ang uh, Pilipinas sinasakop ng isang titulo. Ano pa ang isang nagpapatotoo sa isang titulo lang talaga ang sumasakop sa buong Pilipinas? Ito, Karaol, uulit-ulitin natin kasi parang hinahasa natin ang isip ng ating mga kababayan eh. Parang sa itak yung Karaol eh. Kailangan, hindi ito pwedeng isang pasadahan lang yan. Ha? Kailangan ulit-ulitin mo para tumalim. Oh, ito, ayon sa Grolier's International Dictionary sa pahina nine hundred eighty-four. Ito, sinabi na Karaol ang page para makita nila eh. Ay ganito ang paglilinaw. Republic of the Philippines in Spanish, Las Islas Filipinas, the Philippine Islands, from Felipe, King Philip the Second of Spain. Karaol, napakalinaw na nila. Ano, itong inilahad natin, mahirap na nilang pabulaan ito, Karaol eh. Kasi ito, nasa Treaty of Paris, ah, na isang titulo lang ang sumasakop sa bansang Pilipinas, at nailathala pa ito sa isang ano, international uh, dictionary. Ito nga yung Grolier's. Oho. At dahil sa mga inilahad natin kasaysayan na dito inihango ng ilang jurisprudence ang titulo ng lupa na sumasakop sa ating bansa, na bagamat ang ating bansa ay binubuo ng magkakahiwalay na mahigit na pitong libong isla, ito ay lumalabas na nag-iisang tituladong propiedad o pag-aari ng hari ng Espanya, Karaol.
Ayun.
Kasi dito tayo, Karaol, tinatawanan ng ating mga kalaban eh.
Mm.
Ha? Ang sabi nga ng isang kalaban natin, nasa Bisaya, teka muna, hanggang dito ba sa Bisaya eh?
Mm.
Sakop pa ba ito ng inyong titulo? Ayan, Karaol, kaya ito eh, uh, binalak, uh, binalik-aralan natin ito eh, para ipaliwanag na hindi lang Bisaya, pati Mindanao, pati Luzon, pati yung mga territorial waters na yan, sakop ng titulo. Ito yung pinasok sa Treaty of Paris ng Article, Article three ng Treaty of Paris.
Mm.
Eh, be, paano niyo pa pabubulaanan ito mga katotohanan ito?
At yun. Mm.
Oo. At dahil sa katotohanan ito, Karaol, ay mahihirapan na pabulaanan ito maski ng korte. Sapagkat ang korte ay tinalian ng Sections one and two of Rule one two nine of the Rules of Court. Ay, Karaol, tingnan, babalik naman tayo, Karaol, sa, <laughs> sa Rules of Court, Karaol, sa Section one and two. Oo, ng Rule one two nine. Ano ba ito, Karaol? Ito nakalahad dito. Ito yung mandatory judicial notice.
Mhm.
Kaya pag sinabing mandatory, Karaol, ito ay sapilitan o ang pag-uutos na dapat tanggapin ng korte. Ayun yung Karaol, kaya tinawag na mandatory judicial notice.
Mhm.
Tatanda natin, babalikan ulit natin, ibig sabihin ng judicial notice.
Pagtanggap ng hukuman sa ilang mga katotohanan na hindi na pinagtatalunan at hindi na kailangang patunayan. Eh, Karaul eh, kaya ang hirap, Karaul, kapag ang judge ay hindi talaga maalam sa kasaysayan ng ating bansa eh, sapagkat tayo na, Karaul, ang nagsasaad ng katotohanan batay, batay, batay sa historya, batay sa batas na pinairal sa ating bansa ukol sa palupa. Eh para bang tayo pa, Karaul, nagiging katawa-tawa. Kaya ito, Karaul, ay inuulit-ulit natin para ano ho, ah, hintuan na natin.
Mm-hmm.
Oho, tapusin na natin itong para bang lumalabas na uh, tayo ay nagiging katawa-tawa pagdating sa ano ho, sa hukuman. Karaul, kailan ba nagiging mandatory ang isang judicial notice?
Yan.
Ito, Karaul, ililiwat na natin ito sa Tagalog, Karaul. Ang korte dito ay dapat tanggapin o isaalang-alang ang judicial notice na hindi na kinakailangan pa ng pagpapakilala o pagpapakita ng ebidensya. Ito, Karaul, yung uh, tinatawag nating uh, judicial notice kapag ito ay mandatory. Oo.
Mm-hmm.
Ang isang halimbawa, Karaul, ito nagbigay sila ng halimbawa rito eh, ay ang pampulitikang saligang batas at kasaysayan ng Pilipinas.
Ngayon.
Kapag sinabing pampulitika, Karaul, ito ay ukol sa pamahalaan. Ayan, Karaul. Aha, kaya ito ay talagang kinukuha natin, Karaul, ang ibig sabihin ng mga uh, tinatalakay natin, Karaul. Dito ho, yung isang sinabi nila, kailan ba nagiging mandatory ang isang judicial notice? Ayun nga, sinabi natin, yung pampulitikang saligang batas at kasaysayan ng Pilipinas.
Mm-hmm.
Paano ba nagkaroon ng pampulitikang sistema ang ating bansa, Karaul? Tayo nagtatanong lang, Karaul eh. Eto, Karaul. Babasahin ulit natin, Karaul. Aha. Yung uh, inadapt ng ating tatlong konstitusyon, ito yon. Ang Regalian Doctrine, ito yung pangharing doktrina, aral o turo, Karaul. Ayan ang Regalian Doctrine. Ay ipinakilala sa ating politikal na sistema. Ayan, <laughs> Karaul. <laughs> Oh, ito yung ukol sa pamamalakad ng pamahalaan sa pamamagitan ng pagtuklas at ng pananakop sa ating bansa noong ikalabing anim na siglo. Sa ilalim ng konseptong ito, ang buong kalupaang teritoryo na nakilala bilang Kapuluang Pilipinas ay nakuha at pumasa kapangyarihan ng hari ng Espanya. Ang hari bilang Pangulo ng Estado ay may pinakamataas na kapangyarihan o natatanging may-ari sa lahat ng ating kalupaan. Karaul, ang linaw ha. Ang hari bilang Pangulo ng Estado ay may pinakamataas na kapangyarihan o natatanging may-ari sa lahat ng ating kalupaan, katubigan, mineral, at iba pang likas na kayamanan.
Mm.
Karol, ang tindi nito. Aha, etong inilalahad dito. Kaya eto, Karaol, ay papaano nyo pa sasagkaan na talagang ang hari ang nagmamay-ari ng lahat ng kalupaan, hindi lang kalupaan, pati katubigan. Kasi Karaol dito eh, nagkakaroon pati Karaol ng mga pagtatalo rito, pati tubig sa inyo yan.
Ayun. Mm. Eh, ano yan, Kadani?
Ayan, Karaol eh.
Ka- kahit sa history naman, pag ang hari, siya may-ari ng lahat.
<laughs> Oo.
Pag-aari nga.
Ayan, Karaol eh, pati tao nga eh, pag-aari.
Pati tao, pag-aari niya eh.
Hari nga, hari.
<laughs> Oo, oo, ayan Karaol eh. Ngayon, dito kaya natin nililiwanag natin, Karaol. Kasi, bakit? Aba, may ano rito eh, Karaol eh, may kadugtong pampaliwanag eh. Ang judicial notice sa kanyang angkop o wastong kalarangan ay pinapalitan o hinahalinhinan nito ang ebidensya sapagkat ito na ang tumatayong patotoo at ginaganap na nito ang adhikain ng isang ebidensya at upang ang ebidensya ay hindi na kailanganin.
Mhm.
Karaol, <laughs> ang tindi nito, Karaol. Ha? Itong titulong ito, Karaol, lumalabas. Ito ay uh, mandatory judicial notice na, Karaol. Sapagkat, base dito sa ating paglalahad, Karaol, ito ay ano ho, hindi na dapat pagtalunan eh. Kaya nga tayo naging isang bansa dahil pala tayo ay ano ho, tinalian ng isang titulo ng lupa. Na nilinaw ng titulo ng lupa, ito ho yung tinatawag dating Las, Is- Las Islas Pilipinas, at ito ho ay inamendahan ng isang titulo, pangalan ng isang titulo, ito yung Titulo Propiedad de Terrenos, Royal Decree zero one dash four noong eighteen ninety-one. At noong eighteen ninety-eight naman, ginamit itong titulong ito para ano ho, ilahad yung boundary na sinasakop talaga ng Pilipinas. Ayan, Karaol. So, ito, Karaol, ang korte dapat, ano ho, hindi na. Dapat, ano ba rito, pumalag. Oo, hindi na dapat ito pagtalunan sa korte, Karaol eh.
Mm.
Ukol dito, pag inilalahad natin, Karaol, ang ating uh, Spanish title yan, Titulo Propiedad de Terrenos, dapat ang judge alam na, aba, ako pala naging Pilipino dahil dito sa, ano ito eh, sa titulong ito, Karaol eh. O, tignan niyo yung Karaol. Eh, ang hirap, Karaol, tayo ay pinagtatawanan pa. Ngayon, hinahanapan tayo ngayon, Karaol, sa korte ng isang, ano, titulo. Ipipresent natin ito. Sasabihin nila, magtatawa.
Mm.
Ah, Spanish title, judge! Spanish title! Yung hawak ng ano, ng witness.
Mm.
Ah, nagtat- <laughs> pinagtatawanan pa tayo kasi Spanish title daw, Karaol.
Mm.
Oho. Kasi nga, ang akala nila, ang Spanish title, pinawalang bisa ni Marcos noong P D eight nine two.
Mm.
Ah, noong nineteen, ano, ah, seventy-eight, ah, nineteen seventy-seven, May twenty-eight, nineteen seventy-seven.
Ayun.
Eh dito, Karaul, kaya sila, ano Karaul eh, nalito sapagkat napakalinaw doon sa P D eight ninety ni Marcos, ano ito, pinahihinto lang discontinuance o ng ano paggamit ng Spanish title doon sa land title registration proceedings sa ilalim ng Torrens system.
Mm. Ayun. So, ibig sabihin lang pala niyan, yung kung may Spanish title ka, hindi mo na maipaparehistro ngayon.
Ayan, Karaul.
Tapos na.
Ayan, Karaul.
Mm-hmm.
Oo, kasi kaya si Marcos pinahinto yan, may isang napakabigat na dahilan. Sapagkat, tatandaan natin, Karaul, uulitin ko ulit, ano yung mabigat na dahilan? Nakita nila, Karaul eh, na bakit hanggang ngayon, nineteen seventy-six, wala pang hinto pagpaparehistro ng Spanish title. Samantalang, nineteen oh three nang umpisa ng Torrens system. Ito yung pagpaparehistro, muling pagpaparehistro ng Spanish title. Aba, Karaul, pitumpu't tatlong taon na lumilipas. Eh, ilan lang, bilan lang sa kamay ang may hawak ng Spanish title.
Mm.
Eh, bakit hindi pa natatapos? Ayun pala, sa investigasyon ni Jolly Bugarin at saka ni Antonio Noblejas, aba, itong mga hayupak ng mga land grabbers para Karaul, eh ginamit.
Ayun.
Ah, nagfabricate sila ng mga Spanish title para ano, mairehistro ang inaangkin nilang lupa.
Mm-hmm. Ayun. Saka ano yan, Kadani? Kung totoo yung mga sinasabing binaliwa, pinawalang bisa ang Spanish title, wala nang may bisa ngayon na certificate of title.
Oo. <laughs> Tama, Karaul.
Dahil lahat ng sinecertify niyan eh, Spanish title.
Ayan, Karaul, sapagkat tatandaan ho natin, ayon sa batas, sa ilalim ng Torrens system, ang mga uh, certificate of title, but ayan ay O C T o T C T, ini-issue yan sa bisa ng isang Spanish title.
Mm-hmm.
Kung sinabi niyo pinawalang bisa ang lahat ng Spanish title, lapnos ang O C T, T C T, wala ring lahat bisa yan.
Ayun.
Oo, sapagkat ayon sa batas, sa ilalim ng Torrens system, ang isang certificate of title ini-issue sa bisa ng isang titulo ng lupa, eh ng Spanish title. Eh sabihin mo, walang bisa yung Spanish title. Wala ring bisa lahat.
Wala nang titulo.
Ayan, Karaul.
<laughs> Ayun.
Yung mga O C T at yung mga T C T yan, eh lalong magkakagulo.
Mm-hmm.
Sa ating Karaul, pabor tayo dyan. Sapagkat pwede tayo makisawsaw sa pag-aangkin ng mga lupa.
Ayun.
Ayan, Karaul eh. O ngayon, pero eto, Karaul.
Pwede na tayong kumuha. Wala na, wala na pala mga titulo yan. <laughs> Akin na to.
Oh, <laughs> wala na pala. O yan, sige.
Kanselado na yan. <laughs>
O, lahat tayo mahihirap. Sa atin, Karaul, ha? Kung tutusin, lahat tayo mahihirap. Magkakaroon na. O.
Kanya-kanya ng agawan yan. Ayo, wala, wala na palang bisa yung mga yan eh.
Agawan na yan, Karaul. Ang mamamatay dito. Ayan, Karaul.
<laughs>
Ang mamamatay dito, Karaul, ang mga land grabbers, yung mga politiko. <laughs> O, wala na sila, Karaul, dahil mas marami tayong mahihirap.
Mm-hmm.
Pero hindi ganyan dapat, Karaul. Kaya tayo nagkaroon ng batas, Karaul eh. At liliwanagin natin, Karaul, ulit, yung bisa.
Mm-hmm.
Gaano ba kabisa yung Spanish title na yan, Karaul?
Yan. Siguro, Kadani.
Itutuloy natin ito bukas, Karaul. Wala na tayong oras.
Ayun, bukas. Oo. Mm-hmm.
Kaya bukas ay subaybayan niyo ulit, Karaul, ang ginagawa natin mga pagtalakay nito. Maraming salamat sa inyo, Karaul, at gayon din sa lahat ng ating taga-subaybay.
Okay, maraming salamat. Si Kadani Frianeza. Mm. Ay, bukas ha, huwag kayong mawawala. Alamin natin, ano ba talaga? Ha? Ba, gaano ba kabisa ang Spanish title? Yan ba talaga pinawalang bisa? O ano ba talaga yan? Ha?
Dahil malabo eh, pag pinawalang bisa yan, wala nang may-ari ng lupa ngayon.
Wala na. <laughs>
Ha? Ganun yan. Okay, sige. Kawili, salamat ha.
Oh, uh, salamat din karaw sa lahat ng tagapakinig dito sa D Z R J tuwing umaga alas singko hanggang alas siyete ang programa natin sa U G A Mamamayang Panggobyerno. Tutok na kay lagi. Ayun pala mga I D natin ha. Baka mga thirty, pwede thirty-one matapos kasi wala yung gumagawa ha. Ay nagbakasyon yata kaya pasensya na kayo. Good morning.
Ayun, okay. Ay, susunod na si Doña Carmen Ignacio, si James Gojo, at syempre bukas, ha, babalik po ang ating uh, U G M, Ugnayang Gobyerno at Mamamayan. Maraming salamat. Magandang umaga. Happy New Year. Raul Virtudoso po.
The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station.